Mr. Ryan?
Apo.
Sino po itong kaanak po na nawawala, sir?
Ayun po ma'am, yung kapatid ko po ma'am. Si Hernan Miranda po ma'am.
Hernan Miranda.
Apo ma'am.
Okay po.
Then ayun nga po ma'am, nung gabi po na yun ma'am, may pumunta po ng mga bandang alas 12 daw po sa aming barangay na pinapakilala, pinapakonfirm po ng barangay po ng Tambubong San Rafael, Bulacan po kung tiga dun po sa barangay po namin yung inaakusahan po nila na dalawa po.
Mhm.
Then may kasangkot rin po kasing minor po eh, 14 anyos na batang lalaki, then yung kapatid ko po.
Dalawa na. Sino daw po yung 14 years old?
Ayun naman po yung si Aaron po na anak naman po ni sir. Na barangay po namin, hindi po kami ma'am na abisuan po ma'am na eto po yung kapatid nyo or pamilya nyo nandoon sa bayan ng San Rafael. Hindi po kami ma'am na abisuan. Bali nabalitaan na lang po namin nung kinabukasan ng 28 na po.
Mhm. Kailan niyo huling nakausap itong si Hernan and si Aaron po?
Bali ma'am, umalis po sa amin ma'am mga alas 6 ng hapon po ma'am. Dahil yung tatay ko po ma'am, hinatid lang po ma'am sa bayan ma'am ng Baliwag po ma'am.
Sino ang kasama ay?
Then namamasada po kasi siya ma'am ng tricycle po eh.
Okay. Si Hernan.
Hernan po, opo.
Okay. Hinatid niya sa may...
Baliwag, bayan po ng Baliwag ma'am.
Okay, pero wala silang nasabi na kung anumang detalye patungkol sa kung anumang transaksyon o anumang lakad nila nung araw na yon o bago pa nung araw na yon, meron ba silang nakwento? Wala naman.
Wala naman po ma'am. Bali, hinatid lang po yung tatay ko po ma'am sa bayan po ng Baliwag. Then ayun po, nag-start na po sila mamasada. Then may pumutok nga daw po, kinabukasan, may pumunta po kasi sa amin ma'am nung 28 po ma'am na konsehal po ma'am ng Barangay Libis, San Rafael, Bulacan ma'am na kinormpim po. Sa inyo po ba yung sidecar po na to? Nakita po kasi ma'am, sunog po yung sidecar ma'am.
Kagawad Kiambao, magandang hapon po.
Magandang hapon po.
Opo.
Yes.
Kagawad, kailan niyo po nakita ito pong mga nawawala na si Hernan Miranda and Aaron Randel Suelo? Ano po yung nasagap niyo pong balita o ano po ang detalye niyo po patungkol po dito?
<clears throat> Ano po, around siguro po ay mag-midnight po, mga 11 po siguro yon. Then ano po kami, nakaronda. Then po pinahinto ko yung tricycle, yung tricycle po ng tanod. Tapos po, kasi po may nakaparada pong tricycle sa medyo madilim, walang ganong ilaw.
Mm.
Then nakita po ng kasama kong tanod, <clears throat> nasa bakuran po noong sa kabilang bahay. So ngayon po, nung palabas na pong ganon, lumabas, <laughs> aba, tinanong po siya Nung tanod. O, saan ka galing? O, doon, doon, ganun. Ganun po.
Ano daw pong ginagawa?
May ibon siyang kukunin kasama pugad.
Anong oras po yun, sir?
Mga 11 po siguro, 11:10, ganun.
Nang?
Gabi, hating gabi. Yun po ang sabi.
Yun po ang sinabi niya sa inyo, sir?
Sabi ko nga po, ibon. Gabi, hating gabi, may ibon. Nakita mo, mga ibon. Ade, yun po, galing sa bakod. Galing sa bakuran sa kami, bakod. Nagulat nga ako sa tao, di nakita niya ako, hindi ko nakita eh. Sabi niya, uy, eh, ayaw nga pala. Yun.
So, hinuli niyo.
Niyaya po sa barangay.
Okay. At ano po ang nangyari po nung dinala niyo po sa barangay, sir?
Eh, opo. Eh, tinatanong po sila kung ano pangalan, kung taga saan. Nagpunta po yung dalawang tanod sa barangay Tibag pa i-inform pa kung sino yon at kung taga kanila. Eh, ganun nga daw po. Sabi ng tanod, yes, taga dito sa barangay Tibag. Then umalis na po yung tanod. Ano po? Umalis na yung tanod, umuwi na balik na sa amin. Then nag-iintay po kami dahil wala pong dumadating. Tapos po, siyempre, nag-decide na kami na along the way, eh, sabihin, papunta i-endorse sa munisipyo.
Anong time po na yun, si Hernan lang po ba? O may kasama siyang ibang tao nun, sir? Or si Aaron din?
May kasama pong isa.
Ano po ang pangalan, sir?
Hindi ko na po natandaan, ano po, ano, Suelo Aplido.
Yes. Ito po ba si Aaron Suelo, sir?
Siguro po, kasi nga po, hindi naman ako yung nagkausap eh. Pero kaharap po ako. Natandaan ko, Suelo, ni-spelling pa nga po eh.
Ang unang protocol dito, sir, ito pong bata ay 14 years old lamang po. Tama po?
Oh, siguro po, sabihin na natin 14.
14, sir. At ang protocol nun, sir, kapag gantong minor de edad, sir, ang una niyong tatawagan, sir, at ang una niyo pong pupuntahan ay yung magulang.
Magulang. Eh, hindi nga po namin alam, in-inform nga po doon sa Tibag, kung nga po magkasama. Eh, kargo na po nung may edad. Para po sila po kasi magkasama, hindi naman namin alam kung saan ano yung magulang eh.
Obligasyon niya, sir, na hanapin yung magulang nitong 14 anyos.
Eh, hindi nga po makapagbigay ng malinaw na impormasyon. Kaya nga po, bali, pinaabot na po namin doon sa Barangay Tibag dahil po iyon, eh, yung isa naman po hindi minor. Kaya po, oh, through doon, baka po malaman.
Oo, kasi sir, alam niyo po, napaka-ironic, sir, na inimbitahan niyo po sa barangay dahil lang sa ibon, tapos sir, nawala na po yung dalawa.
Oh. Hindi naman po nawala.
At natagpuan po, ma'am, sunog na po. Ma'am.
O nasan, sir?
Oh, ganito nga po. Hindi na po namin hindi na kami nakarating ng munisipyo kasi nga po along the way, naisip namin pauwi na kasi nga pagod na po yung mga tanod, maghapon, magdamag at ala naman pong complainant, oh, pauwi na lang. Ngayon po, nung pinauwi namin, hindi na po namin alam kung saan pumunta.
Pinakawalan lang po, ma'am. Pinakawalan lang po daw nila, ma'am. Sa tulay po, na wala pong katao-tao daw po, ma'am, natitistigo daw po.
Kayo, yun nga sir eh, kayo ang huling kasama nitong mga to.
Sila ang last stop.
At saka sir, Kaninong bahay yun? Bakit hindi niyo ho in-interview? At wala naman po palang complainant, bakit niyo ho iimbitahan sa barangay?
Eh, para po lang makilala.
Opo sir, pero sir kung...
Para lang po makilala.
Oo sir, pero sir yung may-ari po ba ng bahay na imbitahan niyo din po ba sa barangay? Para ma-verify natin sir na ma, meron pong umaakyat po sa inyong bakod.
Hindi po.
Hindi niyo din po na tanong yung mismo may-ari sir ng bahay? Basta inimbitahan niyo lang po sila?
Hindi na po, kasi nga po. Kasi po, para lang po makilala namin sila. Tapos po, ala naman nga po nagko-complain. So, inisip namin na doon na lang po yan, ano, sa munisipyo. Para kung dadating sila, doon na sila mag-clarify.
Ma'am, paano po ma'am dadalhin po ma'am ni Kagawad po yung dalawang tao po na yon sa munisipyo? Eh, samantala sa kanila pa lang po, may pagkukulang na po sila. Bakit hindi po nila bilnater at may kasama po kasing minor? Dapat protocol po yun, number one po yun ma'am, sa legal process po ma'am.
Yes po. Hindi nga, kaya nga po tinatanong ko nga po eh, tsaka anong oras na yun dadalhin niyo sa munisipyo?
Barangay to barangay dapat na mag-uusap dyan. Oo.
Eh,
Ma'am, pagtanong-tanong ko po doon ma'am, sa barangay mismo po ma'am, may naglalamay po kasi ma'am, patay po ma'am. Bali yung pumunta po ako doon ma'am, nagtanong-tanong lang rin po ako ma'am doon. Ang sabi po ng mga tao po doon, may evidence naman po ako na napagtanongan ko po ma'am na ano po ma'am. Ang sabi po nila doon, alas 9 pa lang daw po ng gabi, hawak na daw po nila yung tao. Pero pinuntahan po nila sa barangay po namin para i-inform po, mga 12 daw po. So sa ilang oras po na yon, anytime po, pwede po, may anytime may pwede silang gawin po ma'am. Sa haba po ng oras po na yon.
may CCTV po ba kayo sa barangay?
Meron po.
Pwede po ba kaming makahingi ng kopya?
Eh, si Kapitan po ang kakausapin kasi po, siyempre, sir, dito kayo.
Sige sir.
Yes po.
Oo, kasi sir, sa totoo lang sir, liable kayo dito sir dahil kayo po ang huling kasama nito bago mawala eh. Asa na po pala yung tricycle nila sir? Yung tricycle po ni Hernan?
Sir, hindi po, ma'am, hindi po namin alam. Kasi nga po, pinauwi nga po namin sila eh.
Ma'am, bali na doon po ma'am sa ano ma'am, Barangay Libis po ma'am.
Nasaan po?
Nasa Barangay Libis po ma'am. San Rafael din po ma'am. Hindi pa po namin ginagalaw-galaw po ma'am para po sa just in case na imbestigahan po ma'am, hindi pa po namin siya nagagalaw po ma'am.
Kamusta po yung tricycle sir?
Sinusunog na po.
Sunog na po ma'am. May mga picture naman po kami ma'am.
Sunog na po.
Opo, sunog na po. Yung sidecar lang po yun ma'am. Pero yung single po, binaklas po mismo ma'am. At itinapon sa ibang lugar na malayo na rin po ma'am.
Hindi, unang tinapon lang.
Pero nakita po. Bali ma'am, ang sabi-sabi po ma'am, yun nung araw po ng 28 po ma'am, nakita na po yung tricycle po ma'am na sidecar, nasunog na po. Then, siyempre po, sabihin po natin, hindi naman po nila siguro kagustuhan na pakialaman o ano, nailipat na po siya ng area. Then yung araw rin po na yun ma'am, may pumutok rin po ma'am, may natagpuan ho ma'am sa kabilang barangay na single naman po. At ang sabi naman po sa mga nakakita, asul na motor na ganyan, lahat ng description po ma'am, parehas na parehas po ma'am sa motor po ng kapatid ko po ma'am.
Mhm.
Then sabi naman po sa mga nakakita, marami daw nga daw po nakakita eh.
Pero hindi niyo po sir napuntahan po yung area.
Hindi po ma'am napuntahan, pero sa description po, same na same po talaga ma'am. Then yung inaahon nga daw po ma'am, yung single po na yun ma'am, at may mga pulis rin naman daw po ma'am na nakaharap naman daw po ng that time na inaahon daw po yung motor po na yun ma'am. Then pinuntahan naman po namin ma'am yung Yung compact na sinasabi po nilang pinagdalhan po, ang sabi naman po doon daw ng mga pulis po, ang sabi naman po ng mga pulis daw po doon, na i-turn over na daw po sa munisipyo San Rafael po, ma'am. Pagpunta naman po namin doon sa munisipyo ng San Rafael, ang sabi naman po doon, ma'am, wala naman daw po sa kanila na i-turn over. Sabi po ganon. Then ay nga po, imbestiga, imbestiga. Then pag uwi namin po sa bahay po namin, may nagchat po sa akin na, kaibigan ko po, "Tol, paki-check mo nga kung motor to ng utol mo." Chinek ko naman po, ayun po yung mga oras po ng 9:30 ng gabi na po. At nakalagay po sa post po, 13 hours ago nakapost. Natagpuan naman po sa Apalit Kansinala po.
Sergeant Alvin Bersabe, magandang hapon po.
Magandang hapon po, ma'am.
Meron pong nawawala dito na si Mr. Hernan Miranda at Aaron Randel Suelo na 14 anyos lang po. Nakarating po ba sa inyo itong balita po na ito, sir?
Noong nag-report na po sila, ma'am,
Opo, ano pong kwento po dito, Sarge?
nung una po, yung sidecar daw po ang nakita nila doon sa Barangay Libis. Pero nung mag-verify po yung mga kasama po namin na nagpapatrolya, nasa Barangay Balagtas Bay daw po. Doon daw po nakalagak yung tricycle na sunog.
Pero doon po sa nawawala, Sarge Bersabe, doon po sa dalawang nawawala, lalo na po yung 14 anyos lamang po, bata pa po ito. Ano po ang investigasyon niyo po, sir?
Hindi pa po kumpleto yung detalye namin. Ang alam lang po namin, yung isa, yung legal age lang po ang nakarating sa kaalaman pa namin.
Mhm. Pero may anggulo po ba ng robbery din po dito, sir?
Eh, well, formally po, wala po kaming investigation na nasimulan. Kasi yung complainant po, ito pong sila, yung kamag-anak po ni nung Hernan. Po, nung pumunta po sila dito, nung pinaalam po nila yung nangyari is ating gabi na po. So, in-advise po namin nung kasama namin sila na magpa-flash alarm sa Baliwag kasi doon po sila nakatira. Yun po ang procedure namin. Po, tapos nung umaga po, nag-aantay po kami kinabukasan.
Yes, sir. Yes.
Parang late na po yata sila bumalik. So hindi pa po kompleto yung aming detalye doon sa insidente. So hinihintay pa rin po namin sila bumalik para po makapag ano kami ng ano ng formal, makapag-launch kami ng formal investigation.
Hindi, hindi, hindi totoo yun.
May gusto po kayong Yes.
Anyway, nasabihan naman po namin yung chief of police namin. So nagpagawa po siya ng report, nagpukol po kami ng report regarding dun sa nakitang sunog na sidecar. Then kung ano man po yung assistance na maiaano natin dito sa kamag-anak po ng mga nawawala, eh pag-provide po kami ng assistance. Yan po ang instruction ng aming chief of police.
Attorney Blessy, magandang hapon po.
Hi, Shirley.
Ang nangyari, Attorney Blessy, meron pong dalawang nawawala, si Hernan Miranda.
Okay, and si Aaron Randel, na 14 anyos lamang po. Ang nangyari dito, attorney, is hinuli daw po, kumbaga inimbitahan daw po ng barangay, I'm sorry, January 26?
27 na po, ma'am.
27. January 27 po, inimbitahan <clears throat> sila sa barangay at dahil po nakita daw po na parang may ginagawa daw po sa isang bahay. Kumbaga 11 po. Siguro iniisip nila na baka nga naman daw po nag-aakyat bahay itong si Hernan Miranda and si Aaron. Ngayon po, hinuli na itong dalawa, tapos ang sabi po ni Kagawad, hindi inabisuhan, attorney hindi inabisuhan yung nanay ng minor or tatay, yung parents. Hindi nila pinuntahan. And then nung dadali na sana daw sa munisipyo, eh pinakawalan daw po. Sa isang tulay lang daw po.
Actually, sinong
Tinanong naman po namin sila, ma'am eh. Tinanong po namin sila, ma'am, saan ho nyo ba pinakawalan? Sa tulay ba, ano daw? Sa may tulay na bakal daw po. At tinanong ko naman po, may tao po ba, may titistigo na pinakawalan nyo? Ang sagot po nila, wala daw po. Wala daw pong katao-tao noon. Then pinalaya lang daw po nila. Then number one naman po doon po, ma'am, eh wala po talagang blatter na ginawa po.
Opo. Kagawad Ronnie, pinablatter niyo po ba ito?
Hindi po.
Hinuli niyo, walang blatter? Inimbitahan niyo,
Kasi nga po, iniimbitahan po, iniimbitahan po, then tinatanong ang pangalan, <clears throat> taga saan. Yun po.
Kaya nga, yun nga. Eh, anong purpose po ng blatter niyo, sir?
Nung inimbitahan ba nila, sila mismo nakakita nung ginagawa nitong si Hernan tsaka si Aaron?
<clears throat>
Nakita nila on the spot na may ginagawang kalokohan?
Ano po, <clears throat> nasa ano po, kasi nasa bakuran, and then umano, dahil lumabas po sa bakod.
Sinumbong lang po sa inyo.
Lumabas po sa bakod. Ngayon po, ayun, saka namin tinawag.
Sinumbong po lang sa inyo yon, pero hindi niyo po actual na nakita.
Hindi po sinumbong. Nakita po nung tanod na kasama ko. Nasa bakuran po, then nung huminto na kami, lumabas siya sa bakuran sa bakod doon dumaan, tinawag nung tanod namin.
Na ano pong ginagawa?
Ano ginagawa mo doon?
So, aware po kayo dun sa ginawa nung tanod niyo?
Ayun, nakita ko po siya.
Standard po ba sa inyo yun na ano, pag minor, sinasama niyo pa rin?
Nakita ko po siya na tinanong niya yung ano.
Kagawad, standard po ba sa inyo yun na yung menor de edad, binibitbit niyo ng walang abiso sa magulang?
Eh, hindi naman po, ano po, eh, kasi siyempre po, nandun po kami sa kalsada, eh, di siyempre medyo hindi maganda yung ano, eh, sa kalsada po namin kinausap, kasi eh, tinanong, nakita namin, eh, dito po tayo sa barangay para, ano, mas maganda.
Nasaan po kayo? Dapat sa pinuntahan niyo muna yung bahay ng bata.
Ayun nga po, siyempre hindi na nga po yun natanong.
Hindi, dapat <laughs> yung ginawa ninyo.
Kaya nga po, wala naman pong ano, kung sa ano, para nga po magkakilalanan sa barangay na lang.
Eh, hindi. Eh, makikilala niyo rin po naman pag lalo na pag inuwi niyo po yung bata.
At, tapos po, ano pong dahilan ninyo at pinakawalan?
Eh kasi
Naawa daw po.
ano na po kasi eh.
Eh, ba't hindi, kung naawa po kayo, sana inuwi niyo na lang sa bahay nila.
Ayun nga po, pinaka-the best po yun.
May ano naman po sila eh, may sasakyan naman po sila.
Attorney Blessy, ang sabi din po kanina, naawa and at the same time, pagod na din daw po dahil gabi na. At ito po,
Eh, lalong pagod din itong mga to. Anong aasahan ninyo, kagawad?
yes po, and Attorney Blessy, yung bahay na sinasabing inakyatan daw, o yung bakuran, yung may-ari daw po ng bakuran na yun, hindi din daw po nila nakuhanan ng salaysay, attorney. Wala pong complaint.
Hindi naman nagreklamo.
Wala naman pong reklamo.
Eh,
Opo, attorney.
oh, sige po, may sasabihin yata si tatay.
Una ko pong hiningan po ng salaysay po, ma'am, si Kagawad po, ma'am. May ano naman po, ma'am, ako, may mga kaukulang ano naman po ako, ma'am, na magpapatunay po, ma'am.
Oo.
Lahat ng sinabi niya is recorded po talaga yun, ma'am. Hindi ko naman po may lalabas po, ma'am, sa kanila lang po. Ang sabi po ma'am, di Kagawad po, ma'am, nung gabi po na nagtatanong na umuha ng information, ma'am. Ang sabi po, ma'am, ni Kagawad, hinayaan lang daw po ang suspect, ay yung dadali na po, ma'am, sa munisipyo po, ma'am, no. Ang sabi po ni Kagawad, hinayaan lang daw po kay Hernan Miranda yung motor na i-drive at kinukomboyan lang daw po ng mga tanod daw po niya, ma'am. Then, in-interview ko naman po, ma'am, si Kapitan, kumuha lang po ng information ng by next day, yung kinabukasan, ma'am. Taliwas naman po ang sagot naman ni Kapitan, ma'am. Ang sabi naman po, isinakay daw po sa patrol yung dalawa at pagdating sa tulay, ibinaba naman sa patrol po, ma'am. Madaling salita, ma'am, taliwas po.
Magkaiba yung kwento.
Nagtanong naman po ako, ma'am, doon sa mga tao po, ma'am, nung nangyari po yung pangyayari po na yun, ma'am. Ang sabi naman po, alas 9 pa lang po ng gabi, hawak na daw po nila ang tao at isinakay daw po talaga sa patrol daw po, ma'am. Kumbaga, magkakataliwas po sila, ma'am, ng paliwanag po, ma'am.
Chairman, magandang hapon po.
Ma'am.
Opo, kinakausap na po kayo ni Attorney Blessy.
Opo, ano na pong status nitong investigation nyo dito sa pagkawala po ni Hernan tsaka ni Aaron?
Opo, ay ma'am po. Good afternoon po ako, ma'am, sa inyo. Eh, well, no comment po ako dyan, ma'am eh. Kasi nga po, sabi ko, gaya nga po na sinabi ko, hindi ako na-inform nung gabi na yon at kahit nung kinabukasan ko na nalaman.
Ano pong no comment, Chairman? Eh, syempre, kung teritoryo nyo po ito, dapat alam niyo yung nangyayari at saka ano na po ang ginagawa niyong investigasyon.
Hindi nga po napaalam, ma'am. Hindi.
Ang unang bungad niyo po sa atin, no comment.
Attorney. Opo, hindi nga po napaalam sa akin. Hindi po nila napaalam. Hindi po nila ako tinawagan.
So, ngayon niyo lang po nalaman to?
Hindi po nila ako nasabihan. Pa?
Ngayon niyo lang po narinig tong kaso nila, Aaron tsaka Hernan?
Nung ano po, kinabukasan po ma'am, kinabukasan.
O, di matagal-tagal na po yun. So, magmula po nung nalaman niyo to, ano na po ginawa ninyo?
Eh, gaya nga po ni sinabi ko doon sa nagpunta rito, ako po nagtatanong-tanong, hindi rin po maliwanag sa akin yung naging mga sagot nila. Gagaya nga nung sinabi sa akin na nakasakay sa L300, tapos nakasakay sa motor.
Ano pong tanong-tanong ang sinasabi niyo, Chairman?
Kaya nga sabi ko po sa nagpunta rito, eh, tinitignan ko nga kung masususpindi sila eh.
Tinitingnan niyo lang po. Sa inyo po, anong action ang ginagawa ninyo?
Ginagawa ko po ng ano kay Hepe, pinag-iimbestiga ko po yung Hepe ko.
Kasi po, sir, nawawala po yung kapatid tsaka anak. Yun pong response natin, no comment, nagtatanong-tanong, hindi po katumbas ng urgency po nung nararamdaman ng pamilya.
Opo. Nararamdaman ko naman din po yung kanilang kalooban. Pero po, sinasabi ko nga din po sa kanila nung magpunta sila dito, nakikipagtulungan naman din po kami.
Wala po bang mga CCTV around that area na pwede nyo nang tingnan para ma-monitor anong nangyari mula doon sa lugar na yun?
Dito po sa may court po, meron po kami. Kaya lang hanggang 5 days lang po yung aming CCTV.
Yung mga iba pong establishments na maaaring nahagip po yung mga nawawala, tiningnan nyo na po ba?
Opo, wala naman po dito gano'n na ano eh, yung mga CCTV na yung mga kabarangay, wala po.
Nadaanan po lahat namin, ma'am, ng area po, ma'am. Kahit gabi, kahit sa araw po, ma'am. Sa gabi na lang po, ma'am. Sa tuwing dumadaan po kami doon, ma'am, kitang-kita po namin, ma'am. Lahat ng CCTV po doon, ma'am. Lahat nakailaw po, ma'am. Lahat po. So madaling salita po, gumagana po lahat. At nagtanong-tanong na rin po, ma'am, kami mismo sa paligid ng barangay po, ma'am.
Opo, eh.
Ang sabi po, gumagana daw po lahat ng CCTV daw po doon, ma'am.
Teka lang, Chairman.
Ang sabi po naman ni chairman po noon, yung nakausap ko naman po, ang sabi po, sira daw po ang CCTV daw po. Kahit yung karatig barangay daw po, sira daw po lahat yun, sabi ng ganon.
Chairman, mas ginawa pa nila yung trabaho ko kaysa sa'yo. Nagawa na nila kasi sila may urgency sila dahil sila yung nawawalan.
Kahit,
Malasakit na lang po sana na tulungan natin sila.
ma'am, kahit sa may pinagbabaan, kung doon po talaga ma'am binaba po ma'am yung dalawang suspect na sinasabi po nila ma'am sa tulay na bakal po ma'am, nakita ko rin po ma'am, bago ho kayo makarating ng tulay na bakal po ma'am, merong CCTV po doon ma'am. Nakailaw po ma'am, nadadaanan ko rin po yun ma'am. Nakailaw po talaga, gumagana po talaga ma'am. Pero ang sabi naman po ni chairman, wala daw pong CCTV daw po doon ma'am.
Yung sinasabi ko po sir, sa may tulay na bakal po sir.
Sir, bago tayo makarating ng tulay na bakal po sir, may CCTV po doon sir. Halos gilid po siya ng Lapidsville.
Chairman, ginagawa na nila yung trabaho mo para sa'yo. Pwede bang tulungan mo na sila? O sinabi na nila na meron. Kung pakiusap na lang, tulungan niyo sila makakuha na ng kopya nun. O alangan namang sila pa rin gagawa nun.
Halos sa San Rafael Bulacan po kasi.
Nakikipagtulungan naman po kami man eh. Nakikipagtulungan po.
Pero yung, kailangan lang po sana maramdaman nyo rin yung urgency na meron sila.
Huwag naman po kami tinatag.
Kasi pag may nawawalang mga tao, ito bata, limited yung time natin. Kailangan mahanap yan within a certain amount of time or day.
Naiintindihan niyo rin po naman siguro yun kung may anak po ba kayo?
Yes, ma'am. Yes, ma'am.
O yun, ganun lang din po. <laughs> I'm sure na-imagine niyo po yung nararamdaman nila kung anak niyo na po yung involved, hindi po kayo matutulog para makuha lahat ng ebidensya.
Okay.
Tama po, Chairman?
Tama po, ma'am.
Okay, Attorney Blessy.
Eh, kaya nga sabi ko nga po sa inyo, ma'am, kung na-inform lang po ako ng mga panahon na yon.
Eh, yun nga po, pero matagal na po yun. Sila, ang dami na po nilang nagawa. Wala naman sila kapangyarihan. Talagang tiyaga lang at talagang determinasyon lang mahanap yung mga mahal nila sa buhay. Good afternoon, Sergeant.
Good afternoon, ma'am.
Ano po kayang maitulong natin kila tatay tsaka paghanap kila Hernan tsaka kay Aaron?
Initially po, magkano po muna kami, ma'am. Kukunin po muna natin yung mga information ng nawawala ng anak, then ipa-flash alarm po namin dito sa within the province of Bulacan para po kung sakaling may makakita, eh maitawag po sa amin.
Shari, gaano katagal na nga nawawala itong si Aaron tsaka si Hernan?
January 27 po, Attorney Blessy.
O mga 4 na araw na.
Apo.
Sarge, yun nga po, 4 na araw na pong nawawala. Ano po usual na protocol natin pagka ganoon?
Ayun nga po, ma'am, initially, yung pong flash alarm sa buong Bulacan po yun, ma'am.
Okay.
Tapos po, doon naman po regarding naman po doon sa investigation, aantayin po namin sila para po makuha namin yung kompletong detalye ng insidente. Then, i-assist po namin sila during the course of investigation po.
Yun pong, okay. Yun pong mga kopya ng CCTV, ma-assist po natin sila na makakuha, no?
Not 100% po kasi nag-upgrade po yata ng CCTV ang mismong city ng San Rafael. So meron po kami mga insidente dito, halimbawa po mga traffic accident na hindi naman po lahat ay nakukuha namin ng footage. Pero yung iba naman po gumagana. Yung sinasabi naman po ng ating mga reportee, yung mga kaanak po nung nawawala, i-check po natin, ma'am. Sasamahan po natin sila.
Asahan po namin yung tulong niyo, Sarge Bersabe.
Apo, ma'am. Antayin na lang po namin sila dito sa opisina, ma'am. Anytime naman po, meron naman pong mga kasama po mga investigator dito na po pwedeng mag-assist sa kanila.
Tsaka po, sana po maano na rin natin yung mga kasamahan na tanod na nagsagawa nito. Maimbestigahan na rin yung ginawa nila para masampahan sila ng kaso sa yung kanilang operations.
Apo, ma'am, definitely po, pupunta po kami ng Barangay Tambubong para magkaroon ng mag-conduct ng personal inquiry regarding dun sa insidente.
Sir Ryan and Sir Roel, baka gusto niyo pong manawagan po sa baka may nakakita pa doon sa pangyayari, sa gabi ng pangyayari, baka pwede niyo pong Manawagan, ipanawagan po.
Sa lahat po ng nagbabakasakali po pa ho kami na sana buhay pa po yung pamilya po namin. At kung sana po, kung may nakakita man po sa nangyari po na yon, magbigay alam na lang po kayo sana sa amin. May pagtulungan na lang po para na lang rin po sa amin. At ilang araw na po kaming di masyado nakakatulog at ay tulad doon yan, di po kami nakakapasok mga magkakapatid gawa ng naghahanap po kami or nag-iimbestiga po kami kahit sa aming pamamaraan na lang. Eh, ginagawa na lang rin ho namin dahil lang inaano po talaga namin dito, ang kalaban po talaga namin dito is yung barangay po talaga na dapat sila ang gumagawa ng batas pero parang kabaligtaran ang nangyayari ho. Na sinasabi ho nila na pinangangalagaan nila yung barangay nila pero ultimo parang sa sarili nilang kamay ginagawa ho nila yung hindi magaganda. So ayun na nga lang po. So baka meron ho kayong nalalaman, bigay alam nyo na lang po. Mag-iwan na lang po kami ng contact number po namin dito. Maraming salamat po.
Okay. Kayo po, Tatay Roel.
Ako po nakiusap sa inyo po kung sino naman ang nakakilala ni Aaron Randall Suelio. Sana po ibigay alam sa amin po para makuha namin po kung saan naman siya ngayon dahil masakit para sa akin na bilang magulang. Estudyante yan siya sa Virginia po. Estudyante siya doon po. Sana po maibalik lang dito sa bahay po.
Okay. Ganito sir ang mangyayari po, no? Papaasistihan po namin kayo ng reporter po para mas matutukan po yung investigasyon po dito sa COP po ng San Rafael, Bulacan at syempre po kay Police Master Sergeant Alvin Bersabe. At tatignan natin kung may kakulangan pa o pagkukulang talaga itong barangay ng Tambubong, San Rafael, Bulacan. At pwede nating ilapit din sa DILG para malaman natin kung may iba pa silang kakulangan o ibang violations na ginawa dito sa insidente. Pwede na po nating ilapit to at pasasamahan po namin kayo para po mas maimbestigahan po natin, mas mapabilis po yung investigasyon po.
Yes, ma'am. Salamat, ma'am.
Maraming salamat po, ma'am.
Okay po, sir.
Maraming salamat po.
Sige po.